Hello everyone! A day in my life, it's Garmadelvlog as a small content creator at age of 30. Mapapasabi ka talaga ng I for the go!
For today's video, maaga nga pong nagising si Mama ay naglinis nga po muna siya ng aming bakuran. Dahil nga po itong mga basura namin ay kinakalat po ng pusa at aso sa tuwing gabi. Kaya sa tuwing nagigising po kami sa umaga ay makalat na nga po ang aming mga basura. Kaya sa naman po sa mga may alagang aso po dyan ay dapat po nakatali po sa inyong mga bahay. Para naman po sa ganon, hindi po sila magkalat ng basura sa mga kapitbahay. Kaya after nga po mawalisan ni Mama ang mga kalat, ay nagloves nga po muna siya at kinuha ang pala. Bagong gising nga po pala si Mama sa mga oras na to, ay hindi pa nga po siya nagkakape. Sa mga oras na to, iniisip niya po nga kasi ang mga kalat dito sa aming harapan. Napakadami po kasing lupa na kailangan nga pong itabon. Kaya lumabas na nga po si Mama ng maaga. Alas 6 pa nga po sa mga oras na to ay napakataas na nga po ni Haring Araw. Kaya si Mama po ay naghakot na po siya ng mga lupa para maayos na nga po dito sa aming harapan. Ilagyan po kasi nila ng tubong or pag-agusan po ng tubig. Ang akala nga po namin yung mga ng mga lupa po dito ay sila nga po ang mag-aayos bago po nila iwanan. Pero malaki pong pagkakamali. Ang akala po namin ay ganoon nga po. Kaya sabi ko po sa inyo, si Mama na nga po ang gumawa. Medyo madami-dami nga rin ang lupa na iniwan po nila dito sa aming harapan. Kaya po si Mama na po ang gumawa. Bale ito nga po ang ginawa nila kahapon nung isang araw pa. Maganda na nga po yung ganito at nilagyan po nila ng pag-agusan ng tubig. Hanggang dun nga po sa dulo ang nilagyan nila ng tubong or pag-agusan ng tubig. Hindi lang naman po kami yung nagpapaagos ng tubig dito. O siya, tama na po ang daldalan. Pinatuloy na nga rin po ni Mama ang pagpapala ng mga lupa para itabo niya po sa mga pinaghukayan. Para naman po sa ganun ay pumantay pa rin po sa dati. Ganyan po kasi kasipag ang aking mama. Kahit nandito man po si Daddy o wala man po siya, wala pa rin pong pinagbago. Masipag po pa rin ang aking mama. The best mother in this world for me. Nung matapos na nga po ni Mama ang kailangan matabunan dito po sa labas, ay pinagpatuloy pa rin po niya ang kanyang mga ginagawa. Dahil medyo marami pa nga rin po itong mga lupa sa aming harapan. Kaya ang ginawa ni Mama ay nagtabon na rin po pala siya dito sa aming tiris. Dahil medyo mababa rin po pala ang lupa dito sa amin. Kaya pag umulan, ay hindi po mag-i-stay yung tubig po sa aming tiris. Kaya much better nga po na tabunan po ni Mama dito sa aming terrace. Alam niyo po mga guys, kung kaya po ng mga lalaki ang gawain na to, ay kaya rin po ng aking the best mother. Pero hindi po lahat ng mga babae ay kayang gawin itong ginagawa ng Aking mama. Kaya wag niyo pa kaming husgaan ng aming pagkatao dahil hindi niyo po alam ang aming pinagdadaanan. Kaya bago niyo po kami husgahan, ay tignan niyo po muna ang inyong mga sarili bago po kayo manghusga ng ibang tao. Hindi niyo pala alam ang taong hinuhusgahan niyo ay siya pa itong may mabuting puso. Kaya ang taong hinuhusgahan ay lihim na itinataas ng ating Panginoon. Ang tao namang mapanghusga at mapang-api ay unti-unting ibinababa ni Lord. Kaya advice ko lang po sa inyo ay wag na wag po tayong manghusga kahit sino mang tao dahil wala pong mahirap at mayaman dito sa ating mundo. Lahat po tayo ay pantay-pantay na namumuhay dito sa ating mundo. Kaya mas piliin po natin ang maging mabuti sa ating kapwa. Ito lagi ang ina-advise ng aking mama na kahit kami ang inaapi ng mga taong mapaghusga at mapang-api, ipinapasa Diyos na po namin ang lahat. Kasi malaki po ang paniniwala namin sa Panginoon. Kaya ramdam po namin ang pagmamahal sa amin ng Panginoon. By the way, madami na nga po akong nasabi. Sana po may natutunan po kayo. Fast forward na nga po tayo. Ay natabunan na nga po ni Mama dito sa aming gilid ng bahay.
Guys, malapit nang matapos. Ayan lahat. Ayan. Hanggang sa likod namin. Grabe ang pawis ko.
Fast forward na nga po tayo ay natapos na nga po ni Mama ang mga gawain po dito sa aming harapan. At kita nyo naman po, napakalinis na po dito sa aming harapan. Wala na po yung maraming lupa dito. Hindi na nga po masakit sa mata. Ang kasabihan nga po, tapat mo, linis mo. O siya, hanggang dito na nga lang po ang aming video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Mahal po namin kayo. See you next time.